Hi mga kamadi! Kayo ba ay nagkikrave ng baked sushi at gusto nyo din gawing negosyo to? Tara, samahan nyo akong gumawa, lalong-lalo na sa mga okasyon ay saktong-sakto to. Ang una, dapat ay i-blanch natin yung imitation crab stick. Magpakulo lang na mainit na tubig at ibabad lang ng 10 minuto ang pinakamataas. Kasi kung matatagalan sa pagbabad ay maghihiwa-hiwalay na ng kusa ng kanya, which is hindi na maganda kasi para na siyang labsak. At ito na yung iba pang mga ingredients. Isa na dyan ang pipino. Nakashred na yan. Tinanggalan ko lang ng buto at ginamitan ko ng mahiwagang pang-shred.
Ang iba naman
Naman ay ginagawang julienne cut at yung imitation na crab stick na na-blanch na. Manggang hinog cut into cubes, ordinary mayo, Japanese mayo, imbis na rice vinegar ay ordinaryong suka na lang. Para tayo ay makatipid dahil pang negosyo ideas naman ito pero hindi naman maapektuhan ng kanin nun. Halos same pa din naman ang lasa dahil lalagyan lang naman natin yan ng asukal at ang huli ay ang Japanese rice. Una, maghanda na ng bowl at himayin na ang mga crab stick na dapat na magiging ganito ang itsura niya. Dapat may isa pang bowl para doon natin ihalo ang pipino, ang regular mayo, sunod ang Japanese mayo. May nabibili nito sa mga groceries. Kapag nakapaglagay na tayo nun, ay pagkatapos ay halu-haluin lang naman at set aside lang muna natin ito. Sa isa pang bowl, maglagay lang tayo ng kanin, tapos kuhanin na natin yung suka at asukal at haluin lang ito hanggang sa matunaw ang asukal. Kapag okay na, ilagay na ito sa kanin. At haluin na ito at pwede nang ilagay sa aluminum foil tray. Nabibili ito sa groceries or palengke, ilagay na ang kanin sa tray. Dapat ito ay nakapatas ng ganyan. Pagkalagay nga ng kanin, ay ilagay na natin ang mixture ng pipino at crab stick. Isunod na natin ng manggang hinog, ilagay natin ito sa ibabaw at lagay natin ng Japanese mayo. Dahil wala nga ako nori flakes, nagdurog na lang ako ng nori at ayan na, ready to bake na nga siya. At ayan, sinala ko na nga siya ng ilang minuto. Excited na nga ako matikman yan dahil paborito ko talaga mga ganitong pagkain.
Yun lang po mga kamadi.
Thank you for watching. Ingatan lahat. Bye-bye!